Kamusta? At maligayang pagbabalik sa ating channel, kung saan sinusuri natin ang mga puwersa ng kalawakan na nakakaapekto sa ating buhay. Ako ang inyong space weather expert at narito ako para ihatid sa inyo ang pinakabagong balita mula sa ating kalawakan. Ang araw ay hindi magpapahinga sa buwang ito at mararamdaman ng mundo ang galit nito. Maghanda para sa isang serye ng mga geomagnetic na pag-atake na susubok sa ating teknolohiya at sa ating kalusugan. Ang Disyembre ng 2025 ay hindi lamang tungkol sa mga regalo at selebrasyon. Ito ay isang buwan ng matinding babala mula sa ating bituin. Sa pangkalahatan, ang Disyembre ay magiging isa sa mga pinakaaktibong buwan sa taong ito. Ang ating araw ay papalapit sa kasagsagan ng kanyang kasalukuyang cycle na nangangahulugang mas maraming solar flares at coronal mass ejections ang inaasahan. Ang mga ito ay magpapadala ng malalakas na daloy ng enerhiya patungo sa ating planeta na magdudulot ng sunod-sunod na magnetic storms. Bago tayo magpatuloy, linawin muna natin kung ano ang isang magnetic storm. Isipin mo na ang araw ay nagbuga ng isang malakas na alon ng mga charged particle. Ang alon na ito, na tinatawag na solar wind, ay bumibiyahe sa kalawakan at bumabangga sa magnetic field ng Earth. Ang banggaan na ito ang nagiging sanhi ng tinatawag nating magnetic storm. Sinusukat natin ang lakas nito gamit ang KP index mula 0 hanggang 9. Ang KP index na 4 ay isang aktibong antas, habang ang 5 pataas ay opisyal ng isang storm. Para sa mas malalakas na bagyo, ginagamit natin ang G-scale mula G1 hanggang G5 na naglalarawan ng posibleng epekto mula sa maliliit na problema sa kuryente hanggang sa malawakang blackout. Ngayon, dumako na tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang kalendaryo ng mga magnetic storm para sa Disyembre ng 2025. Magsisimula ang buwan na may malakas na pagyanig. Mula sa ikatatlo hanggang ikalima ng Disyembre, haharapin natin ang isang malakas na magnetic storm. Inaasahan na aabot ito sa KP index na 5 na ikinukonsidera bilang isang G1 minor storm. Sa mga araw na ito, asahan ang pagtaas ng sakit ng ulo, pagkahilo, at posibleng problema sa pagtulog. Ang mga satellite-based na serbisyo tulad ng GPS ay maaaring makaranas ng panandaliang pagkagambala. Pagkatapos ng unang pag-atake, magkakaroon tayo ng maikling panahon ng kapayapaan.
Mula ika-6 hanggang ika-9 ng Disyembre, ang geomagnetic field ay inaasahang magiging kalmado. Ito ang tamang panahon para mag-recharge at maghanda para sa susunod na yugto. Sa kalagitnaan ng buwan, partikular sa ika-12 hanggang ika-14 ng Disyembre, isang katamtamang lakas na bagyo ang muling tatama sa atin. Abot ito sa Kp index na 4. Bagamat hindi ito kasing lakas ng nauna, ang mga taong sensitibo sa pagbabago ng panahon ay tiyak na makakaramdam ng epekto nito, tulad ng pananakit ng kasukasuan at pagbabago ng mood. At ngayon, pag-usapan natin ang pinakamalakas na kaganapan ng buwan. Ang huling bahagi ng Disyembre ang magiging pinakamapanganib. Isang matagalang panahon ng instability ang magsisimula sa ika-21 ng Disyembre. Asahan ang sunod-sunod na pag-atake mula ika-21 hanggang ika-23 at muli mula ika-28 hanggang ika-30 ng Disyembre. Sa mga araw na ito, ang Kp index ay maaaring umabot sa 5 o 6, na katumbas ng isang G2 moderate storm. Isipin ninyo, isang agos ng mga particle na bumabangga sa ating planeta habang tayo ay naghahanda para sa bagong taon. Ang ganitong kalakas na bagyo ay may potensyal na magdulot ng malawakang problema sa power grids, lalo na sa mga rehiyon na nasa mataas na latitude. Maaari rin itong maging sanhi ng mas malinaw na aurora kahit sa mga lugar na hindi karaniwang nakakakita nito. Ano nga ba ang posibleng epekto nito sa ating kalusugan at teknolohiya? Para sa mga taong may problema sa puso at presyon ng dugo, ang mga araw na ito ay kritikal. Ang pagbabago sa magnetic field ay maaaring mag-trigger ng biglaang pagtaas ng presyon, paninikip ng dibdib at arrhythmias. Para sa teknolohiya, ang panganib ay nasa ating mga satellite, ang mga serbisyo ng komunikasyon, GPS at maging ang ating mga transaksyon sa bangko ay maaaring maapektuhan. Ang mga eroplano ay maaaring kailanganing i-reroute upang maiwasan ang mga polar regions kung saan pinakamatindi ang epekto ng radiation. Kaya, ano ang dapat nating gawin para maprotektahan ang ating sarili? Narito ang ilang praktikal na payo. Una, para sa iyong kalusugan, uminom ng mas maraming tubig para manatiling hydrated. Iwasan ang mabibigat na pisikal na gawain sa mga araw ng matinding storm.
Siguraduhin mayroon kang sapat na supply ng iyong mga gamot, lalo na kung ikaw ay may problema sa puso o presyon. Subukang bawasan ang stress sa pamamagitan ng meditation or light exercise. At higit sa lahat, makinig sa iyong katawan at magpahinga kapag kailangan. Para naman sa pangkalahatang pag-iingat, i-double check ang mga taya ng panahon bago magplano ng mahahabang biyahe, lalo na kung aasa ka sa GPS. Magkaroon ng backup plan para sa komunikasyon tulad ng landline or two-way radio kung sakaling magkaroon ng problema sa signal ng cellphone, at i-save ang anumang mahalagang digital na trabaho at i-backup ang iyong mga file bago ang mga petsa ng inaasahang malakas na bagyo. Isang mahalagang paalala, ang mga long-term na forecast na ito ay paunang pagtaya at maaaring magbago. Ang aktibidad ng araw ay pabago-bago. Kaya't mahalaga na manatiling updated sa mga pinakabagong impormasyon habang papalapit ang mga petsang ito. Abangan ang aming mga update para sa mas tumpak na impormasyon. Salamat sa panonood. Manatiling ligtas, maging handa, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga regular na update sa lagay ng panahon sa kalawakan. Hanggang sa muli.